Silang bibi.
Bate!
Mama,
Tata. Diyan niya ko dala niya.
Na, bale, murag mga sundalo pa na. Mga atak na daw.
Atak!
Murag mga sundalo ba, atak na daw ka.
Pa! Pa!
Ihatod ra gud ni sila Alec ilang mamaning nimo ato.
Wa pa ko napiang ko dako na kay galing.
<laughs> Piang di ay.
Piang na ko ba.
<laughs> Atak! Hi guys! Good morning, guys. So for today's video guys, naa ako karon diri sa may Boulevard. Oh, nandito ako sa may Boulevard nakatayo guys para magkuha ng video guys kasi ngayong araw na to o ngayong oras na ito guys, nagpakuha na po yung tamban kung tawagin sa amin kasi season po ngayon sa pagpamanguha ng tamban guys. So ang dami pong pumupunta doon guys, so naka-attack po sila. <laughs> So ayan, libre na po kasi sila guys pagka yung nakapanguha sila ng ano, ng tamban kasi ang nagdala ng pambot guys ay nagpapaano talaga, nagpapakalong kung tawagin sa Bisaya, para matulungan silang pagtanggal ng mga isda sa lambat. So ayan guys, so makikita nyo po marami pong nagpupunta doon. Ayan. So kahit malalim guys, so may pumupunta pa rin doon guys. So nagsisikap po ang mga tao guys para po magkaroon ng income sa araw-araw. Ito po kasing season na ito, eh, ito po yung mga panahon na ang mga tao dito sa amin ay magkakaroon ng income sa pamamagitan po ng pagpangalong ng isda guys. Ayan guys, so nakita mo po yan, ang dami pong mga ayan, sumusugod. May iba rin po na hindi pa po nakarating, paisa-isa po kasi ang dumadating ng mga bangka. So ilan lang sila na ng ano, ng laot. So kanina may dumating isa, ngayon isa din. So lahat ng mga nangingisda dito ng ano, tamban ay mga apat na bangka. So ang dalawa hindi pa nakarating, siguro nag-area pa yun doon sa may malayo, oh. Doon yun sila nag-ano.
So ayan guys, kung baguhan ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe my channel, Lanskiemay Vlog's. And paki-share, paki-like na lang po at mayroon naman comment section. Paki-comment na lang po kung ano ang dapat nyo masabi sa aking vlog. So ayan guys, oh. Medyo malalim po yan guys. Kawawa naman yung mga maliliit na pumupunta doon. Kasi medyo nagpapalalim po si ano, yung may-ari ng bangka guys, no? Kawawa naman yung mga maliliit na hindi kayang pumunta doon. Paano, baka maano pa. Eh, medyo mainit po talaga. Bata pang oras guys, pero mainit na po talaga ang panahon. Nakakatakot po talaga mag-stay dito po sa may ano, sa initan po, kay baka mapano pa po tayo. Ayan. So ulitin po natin guys, kung sino pa yung hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel, Lanskiemay Vlogs. And paki-share na lang po ng ating live video para po matulungan niyo po ako. Andito po ako sa may ano, tapat ng aming bahay. So araw-araw po itong ganito guys. Kasi nga season po ngayon ng tamban dito sa amin. So ayan guys, maraming maraming salamat po sa ating vlog sa umagang ito guys. So shout out, shout out sa lahat ng aking mga kasamahan sa YouTube, no? Sa Team Viva Mascarados, kahit hindi na ho ako nakapag-attend, nakapag-join sa kanila. Shout out po sa inyo guys. At maraming maraming salamat din po sa inyong mga suporta nung ako po ay nasa inyo pa. So, nag-stop lang po ako kasi yun nga, nahirapan po ako. Kaya sa dami po ng aking ginagawa, hindi ko po napokusan ang aking vlog. So, ayan guys, hanggang dito na lang po guys, no? Maraming maraming salamat and God bless you. Bye!